Ah, sa tingin nyo, ah, may chance pa kaya in the next years na makalipat tayo, <laughs> makalipat sa New Senate Building sa Taguig City after this na mga developments na iniimbestigahan na nga ng Committee on Accounts, ah, Senator J V, sir?
Well, sana, ano, kasi talaga na alam mo naman ang Senado, eh, tayo yung building na kay, hindi na kahiya-hiya, no, luma na, at saka hindi ho, pag may mga dignitaries tayo, and we are paying more than four hundred million a year.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kung yung binabayad po natin na four hundred million, eh, inipon natin, makakabuo na tayo ng isang talagang building. Yun nga lang, sana ma-resolve po natin.
Mhm.
Ayoko rin mag-take ng sides, maging transparent, maging maayos po natin para na magkaroon tayo ng isang Senado na presentable naman, lalo na kung meron tayong mga bisita.
Mhm. Eh, yun nga, na last na nakapanayam natin dito sa programa si Senator Nancy Binay, ay sabi niya, eh, wala naman sa, pa-, sa kanyang, ah, paningiw, pananaw, eh, regular naman daw at, ah, nasa D P W H naman yung, ah, nag-execute at nagsagawa ng mga bidding para sa naturang gusali, Senator J V.
Ah, yes, ah, sana po magka maayos na lang po na natin, no? Ayoko <laughs> mag-take sides, pero sana yung transparency very important in any government projects or program naman po.
Oh.